Karla Estrada, may malaking utang di umano sa pamilya ni Kathryn Bernardo.
May utang itong si Karla Estrada sa pamilya ni Kathryn Bernardo.
Ay!
Kaya ang tanong lang ng marami, bakit kasi nangungutang pa si Karla samantalang kumikita na may anak niya at may sarili na rin siyang kita?
Nakaraan lamang ay isang mahabang mensahe ang ipinost nga ni Kathryn Bernardo para sa kanyang mga fans na kung saan kinumpirma niya dito na hiwalay na nga sila ng kanyang longtime boyfriend na si Daniel Padilla makalipas nga ang eleven years. Ayon pa nga kay Kathryn, halos twenty-one years na siya sa showbiz at ang kalahati nito ay kasama niya si Daniel Padilla na minahal niya maging sa likod ng kamera. At pag-amin pa nga ni Kathryn na kahit anong gawin umano nila ay hindi na maibabalik pa sa dati ang lahat. At kahit anong gawin nilang pag-aayos, hindi na umano sila makakabalik pa sa dati. Hindi raw patas para sa kanilang mga fans na magpanggap silang maayos pa. Kaya naman, napagpasyahan nga nilang tapusin na nga ang lahat-lahat. At sa isang latest episode nga ng programang Showbiz Now Na, ibinunyag nga dito ni Cristy Fermin na inaayos na umano ng Kathniel ang sistema ng hatian sa kanilang mga negosyo. Sa tagal ng love team nila, marami na di umano ang naipundar na negosyo na magkasama si Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. Ayon pa nga kay Cristy, inaayos na umano ng kanya-kanyang abogado ni Kathryn at Daniel ang sistema na paghahati nila sa kanilang mga negosyo.
Sa ngayon pong mga panahong ito ay nag-uusap na po ang mga abogado ng dalawang kampo.
Aha.
Para sa mga abogado.
May mga abogado nang nag-uusap.
Abogado, oo, oo nga, tama.
Kasi nga po, marami pong negosyo na magkasosyo si Daniel at saka si Kathryn.
Ay.
Marami pong business na sila ay uh, sangkot, di ba? So ngayon, ang nangyayari, yung abogado ni Kathryn at ni Daniel, inaano na ngayon yung halaga ng mga ipinuhunan nila sa
Mm.
Ininvest nila.
kani-kanyang negosyo.
Mm. Oo.
Samantala, usap-usapan ngayon sa social media ang tungkol sa malaking utang di umano ni Karla Estrada sa pamilya ng kapamilya actress na si Kathryn Bernardo. Sa bagong episode nga ng veteran columnist na si Cristy Fermin na in-upload ito sa kanilang YouTube channel ng Showbiz Now Na, ibinahagi nga dito ni Cristy na di umano'y merong mga lumalabas na balita na may malaking utang si Karla Estrada sa pamilya ni Kathryn Bernardo. Narito nga ang naging pahayag ni Cristy Fermin. Aniya, may lumutang na kwento na di umano'y may utang itong si Karla Estrada sa pamilya ni Kathryn Bernardo.
Lumaki nang lumaki ang mga kwento. Hanggang sa mga kumakalat na rin ngayon na di umano may mga inuutangang kaibigan si Karla Estrada. Dalawang milyon, tatlong milyon. Kaya sabi ng iba, ay kaya siguro nangungutang to para pambayad sa pamilya ni Kathryn. Ngunit hanggang sa ngayon nga ay hindi pa rin naglalabas ng pahayag si Karla Estrada sa di umano'y malaking utang nito sa pamilya nga ni Kathryn Bernardo.